Good morning guys! Ang aming kasambuhay ngayon ay may problema. Kia K2500 na 4x4 nailaw ang kanyang engine. So alamin natin kung bakit. Ayan. Nagsishake po ang kanyang makina. Sobrang lakas, pati ang kanyang drive wheel ay nagsishake din. So hindi makaarangkada. Ayan. Malakas ang shake. After nyan, umilaw na ang kanyang engine. Ayun. May ilaw. So, ating alamin, visual muna tayo. Visual checking. Mga lahat ng caps. Ayan, mainit pa kasi. Ayan. Dito sa harap, visual checking din natin kung anong problema. Baka may maluwag na mga caps. Ayan. Check. Pati mga wires. Check. Meron sa upuan, mga wires. Check din natin. Ayan. So far, wala akong makita. Titignan namin ang baterya. <clears throat> Ayan, check muna tayo. Sige lang, check. <laughs> Malakas ang shake eh. Pati yung kanyang drive wheel ay hindi mahawakan, nag-shake din. Kala mo normal lang. Ayan. Lahat ng caps, ito na ang baterya. Checking tayo. Sabi ng aming technician ay tanggalin daw ang negative. Katapos after a minute, ibalik ulit. Yan. Tanggal ang negative.
Ayan, kinabit na. Check din natin ang fuel cap. Baka maluwag. Ayan. Ayan, okay naman. Kabit ulit. Dito naman tayo sa under ng upuan. Ang pagtatanggal niyan ay sa ilalim din yan. Dito siya. Tignan natin kung ano ang problema nitong sasakyan. Lahat. Check. Kasi mostly daw ay basic wires. Mga wires ang problema. Ito lang ang mahirap tignan kasi hindi siya open. Yan. Checking. Ayan, checking. Pero meron na akong duda dito kasi may naaamoy akong parang uunang daga. Hindi ko lang masilip to sa pinakailalim. Kailangan kasi baklasin dito sa mga baklasin to mga upuan. Yan. Hanggang dyan lang ang aking visual checking. Hindi ko makita doon sa pinakailalim sa dulo doon. Yan, nangyari na. Yan. So, nag-decide na kaming ipa-diagnose. Ayan. Itong diagnose na ito ay pa-Bluetooth na.
Ayan, kanya munang ilalagay ang mga serials para ma-detect. Via Bluetooth naman ito. So, ito na nga, naglo-loading na kung ano ang kanyang problema. Kailangan na kasing i-check. Ayan. Lumabas na anong problema. Injector circuit doon sa may open cylinder na. Yan. Yun, kita na. Ngat-ngat ni Dag Eats. Yan. So, kinaumagahan na, baklas lahat. Iyan ang tatanggalin ng mga uunang daga. Pati upuan, baklas lahat. So, nung kinatapos after 6 hours, eto na siya. Wala na ang ilaw nung engine. Normal na ulit, arangkada na ulit ang aming